Sa pagitan nina Dennis Padilla at mga anak. Isa sa mga pinakatinutukan at madalas na pinag-uusap ang isyu sa mundo ng showbiz ay ang komplikadong relasyon ng aktor na si Dennis Padilla sa kanyang mga anak sa dating partner na si Marjorie Barretto. Kilala ang kanilang mga anak bilang sina Julia, Claudia, at Leon, pawang mga personalidad na rin sa entertainment industry. Ang kanilang kwento ay isang masalimuot na salaysay ng pamilya na puno ng emosyon, hindi pagkakaunawaan, at mga pagsubok na inilantad sa mata ng publiko. Ang pinagmulan ng tensyon ay nagsimula matapos ang paghihiwalay nina Dennis at Marjorie noong two thousand seven. Ang kanilang hiwalayan ay naging sentro ng intriga at kontrobersya. Hindi lamang dahil sa personal na isyu kundi pati na rin sa legal na aspeto ng kanilang dating relasyon. Isa sa mga matinding naging epekto ng kanilang paghihiwalay ay ang epekto nito sa emosyonal at psikolohikal na kalagayan ng kanilang mga anak. Hindi naging madali para kay Dennis Padilla ang